Hello guys! Ayan guys, ang mga manok namin. <laughs> Ang cute nila. <laughs> Yan, oh. Ang tataba na nila, kuya, ah.
Oo. Tingnan mo, Ang kikintab pa ng mga tandang.
Pinataba mo na. Talagang pinakain mo ata ng pinakain. <laughs> At saka ano, asan yung may sipon?
Wala nang sipon.
Ay, wala nang sipon.
Gumaling na lahat.
Bravo.
Bravo, ikong mo.
<laughs> Anong binigay mo na gamot nila? Bakit ano?
Hindi ko alam.
Ah, <laughs> kala. May sikreto si kuya ah. Ah, dapat malaman ni Alex kung ano ang sikreto ni kuya kasi sinisipon sila eh. <laughs> Ayan guys, ang aming manok. Woohoo! Tanungin ko kay kuya kung anong sikreto niya para sabihin ko kay Alex. Para pag nagkatay kami nila Alex ng chicken is ano, wala silang ano, sipon. Oh, nagtataba na nga nila. Ngayon lang ulit ako nagpunta din eh.
Ano, ng mga kawitan.
Ha?
Ang kikisig nila.
Oo nga, oh. Sarap naman dinuguan nito ah. <laughs> Sabihin ko kay Alex na ano, tumingin ng papaya para ilagay dito din sa ating garden para ano na.
Ay, oo. Papaya.
Pag magluto ng dinuguan is ano, may papaya na rin tayo dyan. So ayan guys, naglalaway lang kami guys na nagbibideo. So, bye na. <laughs> Ciao!